Sana bago kayo mag-react at sana ipalabas ninyo na parang kawawang kawawa ang lahat ng Pilipino dahil sa ginawa ng PhilHealth, inintindi niyo po muna ang proseso ng gobyerno at ang katotohanan dito.
Ang hirap ng trabaho ni Jam Magno, yung pagmukhain niyang tama ang isang mali. Intindihin daw muna ang proseso ng gobyerno bago mag-react. So sino nga ba ang hindi nakakaalam ng proseso ng gobyerno? Sagutin natin to, let's do this. Ako na magsasabi ha, baka hindi ko masagot ang lahat ng mga sinabi ni Jam Magno sa isang video lang dahil sobrang haba ng video niya. Pero susubukan kong sagutin as much as possible ayon sa nalalaman ko.
Po budget ang tinanggal sa PhilHealth, guys, ha? Subsidy po mula sa gobyerno.
Ayon sa Republic Act No. 11223 o Universal Healthcare Act, ito ang iba't ibang pinagkukuhanan ng budget ng PhilHealth para maipatupad ang batas na to. Una ay parte sa koleksyon ng sin tax. Pangalawa, 50% ng national government share sa income ng PAGCOR. Pangatlo, 40% of the charity fund net of documentary stamp payments and mandatory contribution of the Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Siyempre, hindi mawawala ang premium contributions ng mga members ng PhilHealth. Andyan din ang annual appropriation ng DOH na pasok sa GAA at ito yung sinasabi ni Jam Magno, yung national government subsidy to the PhilHealth included in the GAA. Ito yung sinasabi niyang subsidy. So kung ang mga ito from A to F ang pinagkukuhanan ng budget ng PhilHealth at tinatanggalan mo siya nitong letter F na subsidy from the GAA, meaning tinatanggalan mo sila ng pondo technically. Hindi man lahat, pero yes, pondo po ng PhilHealth ang tinatanggal nyo.
Hindi rin po totoo na ang tinanggal na subsidy mula sa PhilHealth ay nilipat po sa ibang ayuda programs. Fake news po yan. Hindi po yan totoo.
Hindi ko alam kung paano to nasasabi ni Jam Magno. Meron ba siyang posisyon sa gobyerno? Kasama ba siya sa pagbalangkas ng budget ng 2025? Kasama ba siya sa nagdesisyon? Hindi ko alam kung paano niya nasasabi na hindi na ilipat itong budget nito dito. <laughs> Hindi ko alam. Hopefully, Jam Magno, since nasasabi niya naman na fake news at hindi totoo itong part na to, eh, she can also give us a proof kung saan nilagay yung budget na para dapat sa subsidy ng PhilHealth.
Ang gusto lamang po ng Kamara, kasama po ang Senado, ay ayusin po ng PhilHealth ang sistema po nila. Question po ang PhilHealth, bakit po ang taas pa rin ng kanilang mga contribution na Hinihingi mula sa pangkaraniwang mga tao at hindi po nag-iiba yung pagkakaltas. Kasi di ba nagrereklamo kayo na ito po yung sakit namin, ito lang po yung kinaltas. Kasalanan po ito at dapat po itong sagutin ng PhilHealth.
Kung yun pala ang gusto ng House of Representatives at ng Senado na magamit sa tama ang mga pondo dyan sa PhilHealth, bakit wala akong narinig na kasing bangis sa ibang mga hearing in aid of legislation tungkol sa pag-transfer ng 90 billion from PhilHealth sa pondo ng gobyerno natin? Kasi kung yun pala ang gusto nila, hindi ba dapat grabe yung pag-question nila at pagpapasagot nila sa PhilHealth at dapat gumawa sila ng effort in aid for legislation na yung transfer ng 90 billion ay mapigilan at maibalik sa pondo ng PhilHealth? Pangalawa, kung kasalanan ito ng PhilHealth at ng mga namumuno dito, hindi ba dapat tinatanggal yung namumuno at hindi binabawasan yung budget? Mind you, ang namumuno dyan ay inappoint ni Bongbong Marcos. So pwede yang tanggalin ni Bongbong Marcos kung hindi na maganda ang pamumuno niya sa PhilHealth. Pero babawasan nyo ang budget na dapat papunta sa kalusugan ng mga Pilipino? So sino ang kawawa? Yung mga Pilipino o etong head ng PhilHealth at ang mga namumuno dyan na magsisweldo pa rin kahit anong bawas nyo sa subsidy nyo dyan? Ikaw na din nagsabi, Jam.
Ang PhilHealth po ay hindi ho kawawa. Ang atin pong premier insurance provider po sa Pilipinas, which is PhilHealth, may 600 billion po. Kaya po napag-isipan ng Bicameral Committee na hindi sila bigyan ng additional subsidy. Pero hindi rin totoong wala silang matatanggap dahil inallocate pa rin ang kanilang operational expenses.
Exactly. Ibibigay pa rin ng gobyernong to yung operational expenses kung saan kinukuha ang mga sweldo nitong mga namumuno sa PhilHealth na sinasabi nyo pinaparusahan nyo. Pero hindi naman sila magdudusa eh. Kasi may sweldo pa rin, may subsidy o wala. Yung binabawasan at tinatanggal nyo dito ay hindi para dito sa mga palpak na mga namumuno na to, kundi yung para talaga sa mga Pilipino. Kung etong taong to ang nagkamali, bakit ang mga Pilipino ang paparusahan nyo at hindi siya ang tanggalin nyo?
Bakit naman bibigyan ng subsidy ng gobyerno ang PhilHealth kung may Billion pa itong nakareserba na pondo na hawak-hawak nila. Ulitin ko ha, hindi kawawa ang PhilHealth dahil tinanggalan sila ng subsidy kasi may 600 billion pa silang hindi nagagamit na pondo.
Medyo nalilito ako dito kasi ayon sa spokesperson ng PhilHealth,
Ngayon po ay meron tayong around from the record po ng fund management sector, we have around 431 billion in reserve funds.
Opo, so hindi 600 billion.
Yun po yung aking nasa record from our fund management sector.
Kayo, sinong paniniwalaan nyo? Si Jam Magno ba o yung spokesperson ng PhilHealth? Sino sa kanila ang nagpapakalat ng fake news? Kakaiba ba talaga na may excess o reserve fund ang PhilHealth? Ayon sa Universal Healthcare Law, ine-expect talaga nila na dapat ay merong program reserve funds. Ito daw ay hindi dapat sumobra ng 2 years projected program expenditures ng PhilHealth. Actually, sa program reserve funds na to na hindi ginagamit ng PhilHealth, dito sila kumukuha ng perang pang-invest para makakuha ng maraming profit para masustain ang mga binibigay na benefit ng PhilHealth sa mga miyembro nito. So, ine-expect talaga ng batas na meron talagang sobra dyan sa pera ng PhilHealth. Actually, ine-expect talaga ng batas na sobra-sobra pa ang magiging pera sa PhilHealth na nakalagay dito na kung meron pa daw sobra dyan, ito ay ang gagamitin to increase the program's benefit o kaya pababain na lang ang premium contribution ng mga members. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ginagawa nilang masama ang pagkakaroon ng program reserve funds dyan sa PhilHealth when in fact the actual law is expecting it to happen. Ito pa ang malala dito.
Ano po ang definition nitong national government subsidy in the first place, Doctor?
Well, opo, the national government subsidy po kasi ang nasa batas is premium contributions for all the indirect contributions.
Okay, premium contribution for all the indirect contributors natin o indirect, Opo.
Opo.
Ito palang subsidy na sinasabi ni Jam Magno na hindi na ibibigay ng gobyerno, ito pala ay nakalaan para bayaran ang premiums ng PhilHealth ng ating mga indirect contributors. Ito yung mga indigents, members ng 4Ps, mga senior citizens, mga PWD. Ito yung hindi mababayaran nitong subsidy na to. At alam nyo ba kung saan kinukuha ng gobyerno ang pangbayad sa subsidy na to?
Ito hong pinag-uusapan natin na subsidy, separate ba and distinct ito Sa koleksyon po ng sin taxes at ilang pang kontribusyon gaya po na nanggagaling sa PAGCOR at PCSO para sa PhilHealth?
Yung pinakita ko kanina.
Yun pong, ang sinasabi po kasi, yung pong mga magiging subsidy ng government for the premium contributions of the indirect would be coming from the earnings of the sin taxes. Doon po siya naka-earmark.
In short, yung sin tax na sinasabi sa batas na dapat ay binibigay talaga sa PhilHealth, yun ang hindi nila ibibigay. If these lawmakers are not following what the law told them to do, are they breaking the law? Inalam muna kaya ito ni Jam Magno bago siya nag-react sa issue?